Asa yung amo nyo?
Oo.
Ha?
Ikaw, ikaw nagbabantay doon, ba't di mo alam?
Oo.
Ano ako nagbabantay?
Oo nga.
Kayo sumusundo dun ah.
Hindi nga namin alam eh.
Eh, kagrupo nyo yun eh.
Ay, grupo baka nandun sa mga homies nga nila. Punta mo dun.
Saan? Shh, ay, wait lang, baka nandito si Y G. Hindi nga may tsura na ito mga to.
Bakit siya?
Ito! Hoy! Ah, si Y G. Hindi niya sasabihin.
Oo nga, secret yun.
Secret yun. Kahit pilitin nyo kami. Kahit pilitin.
Pag nahanap ko, gusto mo, hulaan ko kung nasan eh.
O, saan?
Sige.
Ah, sa computer shop sa baba.
Tog. Gago takbuhan.
Putang ina, nagtakbuhan, tara.
Ang ina mo, tara.
Sabi ko na eh. Kaya na nung oras hindi ko pa naririnig yung boss. Hoy!
Uy!
Kayong dalawa.
Bakit? Oh. Oh.
Asa yung amo nyo?
Oo.
Ha?
Ikaw, ikaw nagbabantay doon, ba't di mo alam?
Oo.
Ano ako nagbabantay?
Oo nga.
Kayo sumusundo dun ah.
At hindi mo sa baba, baka kasama yung mga homies niya.
Oo, nandun lang yun.
Kinangina nyo dapat alam nyo.
Ba't alam mo din?
Uy, ba oo, ba't namin alamin?
Ikaw, ano?
Hindi namin alam eh. Hindi nga namin alam eh.
Eh, kagrupo nyo yun eh.
Ay, grupo baka nandun sa mga homies nga nila. Punta mo dun.
Saan?
Doon baka sa homies niya.
Tangina nyo, wala.
Sa baba!
Kaya wala kayo silbi ah.
Oh?
Ikaw nga ito walang silbi!
Oo nga, kaya kaya kami.
Ako?
Oo.
Ako?
Tagabantay ka doon, ah, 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 ah.
Ako? Ako? Tangina mo, wag umayos ka. Ayusin mo yung mga sagot-sagot mo.
Oo.
Sipain kita.
Oo.
Sipain kita. Ano sa baba?
Oo.
Tignan mo nga! Tamad ka talaga eh.
Ina ka. Ito, mga homies ni Y G to, di ba?
Yan ba yun? Yan ba yung mga homies yung Y G?
Ito, sila gab-gab to.
Ay, oo nga. Tara, tara natin.
Yung bata doon, oh.
Tara.
Shh! Ay, wait lang, baka nandito si Y G. Hindi nga may tsura na ito mga to.
Bakit siya?
Ito! Hoy! Ah, si Y G.
Ah, secret yun.
Ano secret?
Secret.
Hindi ko alam.
Ikaw kayo lagi nakakasama nun ah.
Hindi mo sasabihin?
Secret yun.
Sabihin mo na.
Gabi na.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Gabi na, wala pa rin si Y G.
Oo.
Galing sa school yon.
Secret
Kanina pa kami nag-aantay.
Ikaw, boy, ba't patawa-tawa ka?
lang yun niya.
Hindi namin sasabihin.
Ano?
Hindi namin sasabihin.
Hindi namin sasabihin.
Ito anong titibay na
Ba't namin
Ako
itong mga bata na
sasabihin?
tinatago yan, ayaw daw sabihin.
to? Ay, akala niyo, hindi ko alam. Na?
Oo.
Ito, parang mga kamukha ni O G B to ah. <laughs> Hoy! Hindi ako nakikipagbiroan sa inyo. Sabihin niyo sa akin, lalo ka na, ikaw.
Sabihin nyo na.
Hindi ko
Wala.
Makulit.
alam. Hindi namin sasabihin.
Wala kami aaminin.
Hindi namin sasabihin.
Ano? Hindi niyo sasabihin.
Oo nga, secret yun.
Secret yun. Kahit pilitin nyo kami. Kahit pilitin.
Pag nahanap ko, gusto mo, hulaan ko kung nasan eh.
O, saan?
Sige.
Ah, sa computer shop sa baba.
Tog. Gago takbuhan.
Putang ina, nagtakbuhan, tara.
Ang ina mo, tara.
Sabi ko na eh.
Tara.
Tara, tara, dito lang naman yun eh.
Ito lang ba yung computer shop na yun?
Oo, oh, ito lang yun. Dito lang naman computer shop dito.
Kaya nga, di ba sabi sa'yo wala eh.
Wala nga.
Asan?
Wala.
Wala nga.
Wala dito.
Ba't, ba't kayo nagtakbuhan?
Ba't ka tumatakbo?
Wala.
Ha?
Wala nga dito.
Yung oras kasi namin.
Ay!
Yung oras, yung bag...
Puta! Bag ni Y...
Di, wala.
Oh, oh, oh,
Uy, wala dyan.
Wala, wala, wala.
oh.
Di yan.
Asa si Y G?
Sa amin to.
Bag niya yan.
Wala, sabi.
Sabi.
Hindi.
Putang ina, baka nandito sa loob ah.
Sa namin to. Wala dyan.
Wala, wala, wala dyan na.
Wala dyan.
Ano wala?
Wala. Yung ilaw.
Naku, okay nang ina. Hindi ka lalabas dyan. Uuntog ko ulo mo dyan sa tiles.
Ang ina mo ah, magtatago ka pa
Yo.
Anong gina...
ah.
Lumabas ka. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Kanina ka pa. Alas dose uwi mo, alas otso na.
Naglilinis lang ako ah. Tumutulong naman ako sa computer shop ba?
Nag naglilinis.
Naglilinis? Sa bahay di ka naglilinis?
Bakit ah? Oh.
Umayos ka, gago ka. Kanina ka pa dapat nakauwi, ah.
Bakit sinabi ko naman naman yan?
Uy.
Shh, uy, wag mong anuin yung bata. Loko ka talaga. Ano, gusto mo bantayan ka niya mga yan?
Uy, anong bata yan? Ano yung inaano ako? Ay, oh.
Oy, oy,
Uy, ano yan?
Oy, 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 oy.
oy. Tumigil. Eh, ikaw, gab-gab, tumigil ka.
Ang mga bata mo yan?
Ikaw, nahawa ka na kay Y G, ah. Asan ba papa mo? Susumbong kita.
Wag.
Huwag.
Huwag.
Pagsabihan mo yan, ikaw umuwi ka sa bahay.
Ano kayo?
Ikaw umuwi ka sa bahay. Kinangina ka.
Bakit ba?
Kinangina ka. Ikukulong kita sa isang buwan ka sa kwarto. Kinangina mo, hindi ka lalabas.
Ayoko, ayoko. Ano, bahala ka
Kunin
Buwan ka maglilinis
dyan.
mo yung bag mo.
sa kwarto. Isang buwan.
Kunin mo yung bag mo. Kunin mo yung bag mo.
Ano kayo, kayo?
Tangina mo siguro. Hoy, gab-gab, umami ka nga sa'yo.
Hmm, kayong dalawa ah.
Kanina pa ito nandito?
Oh, yeah.
Ilang oras na? Ilang oras na?
Lima na yan.
Lima?
Lima?
Tangina mo, limang araw ka hindi pwede lumabas sa bahay. Kunin mo yan.
Ano mo? Tara.
Hoy, sabihin mo sa may-ari dito, iba na, iba na to si Y G, ah. Ha?
Yes, sabihin namin.
Go! Nakangiti ka pa eh.